Kanina guys, si Mengmeng, takot ako. Kasi pagpunta ko rito ng umaga, ando sa lupa, nakahiga. Talagang plakta, flat. Akala ko patay na. Uh, ni-demo ko sa inyo kung saan ko siya nakita. Oh, pero yan. Ito po yung ating mga Rhode Islands. Ayan. Ito sinasabi ko guys, oh. Si Kenny the Roger Thunders na yan, oh. Ito, more or less six years old na to eh. Uh, pero ang ganda pa rin niya, oh. Gumanda siya. Hmm. Kasi kalulugon lang niya. Pati ito mga inahin na to guys. Kalulugo, galing po sa lugo niya mga yan. Yan, oh. Yan, galing sa mga lugo niyan. So, pagkatapos talaga maglugo ng manok, ay gumaganda. Kasi bago yung balahibo eh. Ayan. Ayun, oh, doon ko nakita si Mengmeng guys. Oh. Doon sa may, ayun sa may mga manok na yon. Doon ko siya nakita. Nakahiga, plakda talaga. Akala ko patay na. Kinabahan ako eh. Dali-dali akong umakyat dito. Nadulas pa ako. <laughs> Pagmamadali. Yung pala guys, hindi na siya makabangon. Nahirapan siyang ano, nahirapan na siyang tumayo. Siguro, nalaglag siya ron. Tapos hindi na siya makatayo. Kaya yun, mistula siyang patay kanina. Takot ako. Akala ko wala na. Ayan, kaya ito kung mapapansin nyo, ito lapitan natin. Kunin muna natin to. Ayan. Pero hindi ko sinusuko ito guys. Hindi ko isusuko ito. Hanggat lumalaban siya, lalaban din ako. Ayan, kaya naman ang ginawa ko, ayan, kung makita nyo yung kanyang, ayan o. Ayan guys, kung makita, <laughs> madilaw, di ba? Madilaw. Kasi yung dextrose na binibigay ko sa kanya, hinaluan ko na ng electrolytes. Electrolytes guys. So combination na ng electrolytes at uh, dextrose powder ang ibinibigay ko sa kanya. So mamaya uli. Kanina tanghali binigyan ko na siya. Di mamaya uli, mamaya. Bago ko umuwi. And then ito, pag umuwi ako mamayang gabi, hindi ko na iiwan to sa labas. Ikukulong ko siya rito sa kanyang ano, sa kanyang kwarto ikukulong ko kasi baka malaglag na naman doon at hindi na naman makatayo. Tapos matagalan siyang ganun kasi ang kambing pagka natagalan sa ganung posisyon na mistula siyang patay, ano eh, para natutuluyan. Kaya uh, ikukulong ko siya, baka malaglag na naman. Yan. Pero ano naman eh, uh, lumalaban pa naman guys. Yan, lumalaban pa naman. And then yung antibiotic, antibiotic naman niya ituloy pa. Kanina kagabi nagturok pa ako ng isa uli ng antibiotic. Pero ngayon, mamaya tuturukan ko siya ng isa pa. Pero iba na gagamitin ko. Yung uh, Streptomycin na ang gagamitin ko. Streptomycin na. Kasi yung kanyang pagtatae nandun pa rin eh. Hindi, hindi magamot ng isang antibiotic yung pagtatae niya. Yung streptomycin kasi, base dun sa aking uh, uh, pagre-research, uh, yun po yung nakakagaling, nakakakuha sa ano, sa diarrhea. Kuha niya yung diarrhea. Eh, pneumonia. Kasi may suspect ko baka may pneumonia to eh, kaya ganito eh. Baka ano na eh, uh, pneumonia waiting to explode na yung nangyayari sa kanya. Pero kasi yung main problem nga natin dito, yung kanyang pagtatae. Kaya yun, streptomycin, penicillin po ang uh, ating i-inject mamayang gabi. Bali, panglimang turok niya yun ng antibiotic, panglima. Ayan guys, seven thirty na. Nandito pa rin tayo. Ah, uh, ito guys, uh, hindi ko talaga iwanan si Mengmeng nang hindi siya inaasikaso muna. Ah, uh, ito magbibigay ulit tayo ng dextrose. Yan, dextrose. And then, gumagamit na rin po tayo ng to, electrolytes. Yan, electrolytes guys. So ito, isang, isang pakete sa isang bote na ginagamit natin sa kanya na pansubo. And then, combine nito ng isang cup niya. Yan, dalawa sila. So kanina ang tanghali nga, ibinigyan ko na siya. Kasi yeah, sobrang hina na guys. Kanina nga eh, yung pagkaka pagkakalaglag niya dito kanina, sabi ko nga, akala ko patay kasi plakda at hindi gumagalaw. Akala ko patay talaga. Ganun siya kahina ngayon guys, hindi, hindi siya makatayo. Pero pagka itinayo mo na siya, uh, tinulungan mo siya, okay naman siya. Kaya lang, hindi na siya makatayo ng sarili niya. Uh, pero hindi ko susukuan to guys. Sabi ko nga, hindi ko susukuan. Hanggat uh, may nakikita akong buhay sa kanya, ay hindi ko siya susukuan. So ito nga, hinalo na natin dito yung uh, dextrose saka electrolytes. Susubo na muna natin guys. Ayan, susubuan natin siya ng pampalakas para makalaban yung katawan niya. Ayan. Kasi hindi na rin siya kumakain talaga eh. Yung tiyan niya talaga guys ay wala na kalaman-laman. Isa ito sa, yung nangyayari sa kanya guys ay halos parehas po ng nangyayari kay Basha, yung kanyang anak. Ang pagkakamali ko lang po doon ay hindi ko ginamitan ng ganito guys. Pinabayaan ko lang siya sa gamot. Uh, asukal, asukal lang po yung binibigay sa kanya, minsan molasses. Eh, yung molasses pala eh, nakakasama pa rin pala po yung pagka nagtatae ang kambing, parang na-aggravate niya po yung pagtatae. So lalo lumalala yung pagka molasses po binibigay. So yun, isa po sa pagkakamali ko yung kay Basha, kay Basha, sorry, kay Tasha, yung anak niya. Yan, so ito, ito ngayon, uh, ginagawa ko yung mga pagkukulang ko sa anak niya. Dito naman sa nanay na parehas na parehas po ang nangyayari. Ganun-ganon din po. Ayan, ito, electrolytes saka uh, ang tawag dito? Dextrose. And then mamaya injection ako siya nito guys. Pinalitan ko na muna kasi nakaapat na turok na ako doon sa unang ginagamit natin na antibiotic kung pinakita ko nga sa inyo. So ito magta-try tayo ng panibago ng iba. Ito kasi ay uh, Robivin Strep. Procaine, Procaine, benzylpenicillin, ah, penicillin, benzyl penicillin, benzyl penicillin potassium, streptomycin. Kasi naka-indicate po dito kasama po yung pneumonia at saka yung diarrhea. So, yung diarrhea kasi yung pagtatae niya ay meron pa rin. So ito, ito mamaya tuturok natin pero papakainin ko muna, muna siya para ano, may lakas siya. Ayan. Ano ba? Ano ba? Okay ka muna, kakain muna. Hmm. Kain muna. Tapos inom ka gamot. Hmm, kain muna. Ulit. Kaya wala ka pang kinakain. Oh. Hmm. Lunok mo, lunok. Lunok. Hmm. Ayan guys, nilulunok naman niya. Paunti-unti. Oh. Talagang ano guys, tatsagain ko to. Hindi ko pa pabayaan na uh, mawala lang siya ng basta. Ganun lang. Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Ito pa. Lunok mo. Hmm. Ayan guys, tumatama yung mic eh. Ayan. Mm. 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 Huwag ka tumingala. Mm. Ano ka masasabi? Saktan pa ako. Oh.
Itong ganito rin si Tasha nun guys eh. Hindi, hindi na rin makatayo yung huling ano niya. Parang huling three days niya. Ang mali ko nun, hindi ko siya ginamitan ng dextrose saka ng electrolytes. So ito, sa tingin ko naman guys, nakakatulong talaga kasi yung, yung pagkakahiga niya naman ay maayos pa. Hindi lang talaga siya makatayo. Ibig sabihin, eh, parang kung titignan mo siya, pag nakahiga lang siya, ay parang normal. Tapos uh, pagka may naabot siyang damo, kinu, uh, kinukuha niya pa unti-unti. Kinakain niya pa kunti-kunti. Hmm. E, tinitignan ko yung lalamunan kung lumalagok ba. Kasi para alam natin na ano, aray ko sakit. Para alam ko na bumababa yung ano, binibigay natin sa kanyang tiyan. Di baka natatapon lang. Lumalagok naman guys. Ayun o. Hmm. Lumalagok naman siya. Ah, masakit eh. May slip disc kasi ako eh, kaya hirap ako ano. Ah, hirap din ako sa mga gitong galawan guys. Pero nakaya na yan. Nakayanin ko yan kasi love ko to si, ta si Mengmeng eh. Mm. Mm. Ano? Uh, matagal lang talaga guys, matagal to. Naabot kami ng siguro mga ten to fifteen minutes bago matapos. Kasi unti-unti lang yung lunok niya. Ayoko naman siyang biglayin kasi nasasamid. Baka lalo pumasok sa baga yung tubig eh. Pagka ano, pinilit natin na pinilit na ano. Lagi siya, lagi siya nasasamid. <sighs> Tiyaga lang talaga, tiyaga. Hmm. Tiyagain kita. Hindi ko lang susuko. Pag ikaw na sumuko, wala na akong magagawa. No? Hmm. Yan. Hmm. Hmm. Ano? Oh. Oh. Yan. Very good, Mengmeng ko. Very good, oh. Umiinom mo. Mm. Oh. Wait lang. Ah, sakit. Time out. Mahirap ang may slip disc, guys.
Dito ang tama ako eh. L three. L three, L two yata yun. Pagkakatanda ko doon sa M R I ko. L two, L three ang tama ko. So dito yun sa lower back, sa baba. Sabi ng doktor, ooperahan daw, pwedeng operahan. Ah, lalagyan ng bakal, iipitan. Ayoko. <laughs> Takot ako, spine yun eh. Oh, dali. Tsaka wala akong pera. <laughs> Magastos yun eh, ha. Hmm. Oh. Oh. Hmm. Hmm. Unti-unti lang, unti-unti. Unti-unti lang. Ayan guys, oh. Nakakalahati naman na siya. Hmm, yun. Yung problema. Yun ang iniwasan ko eh, yung masasamid siyang ganun eh. Parehas na parehas. Ba't kaya ganun? Parehas na parehas nangyari kay sa anak niya eh. Ganun na rin. Nagtae muna. Tapos kahit anong gamot ko, hindi rin matagal yung pagtatae. Tapos ayun na, hindi na siya makatayo. Nasa namatay na. Yun na talaga pagkakamali ko, hindi ko ginamitan nito. Pero si, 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 si Mengmeng at least ano eh, responsive pa eh. Saka malaking bagay din talaga guys yung ano, electrolyte saka ano, saka dextrose talaga. Sa hayop na hindi na kumakain. Ito na lang talaga bumubuhay sa kanya. Ayan. Ubusin na natin to para tapos na. Tapos injection na ikaw gamot. Hmm. Maano kasi tumitingala ka eh. Oh. Tumingala. Oh. Dahan-dahan ko na nga lang eh. Oh. Ayan. Tagal kasi pag ganito eh. Ang lunok, lunok, lunok. Hmm. Mabango yung ano guys, mabango yung electrolytes. Amoy juice. Amoy, <laughs> amoy juice siya. Hindi ko alam la, anong lasa. Baka lasang juice din. Hmm. Ayan. Kunti na lang. Hmm. Ah. Okay.
Hmm? Suko, laban-laban lang. Laban-laban tayo, ha? Hmm. Hmm. Napakalambing pa naman ito, guys. Parang si, Ta si Tasha, yung anak niya, malambing din. Yan. Oh. Ah, sakit. Wait lang. Oh. Kailangan na i-ano ko eh. Pag sobra sakit na, ibe-bend-bend mo ganyan konti. Yan. Yan. May mga ano ko, exercises ako. Kasi nag-therapy na ako, ilang beses na ako nagpa-therapy. Yung mga exercises na binibigay sa akin. Hindi ko na magawa. <laughs> Sa sobrang dami ginagawa ko, wala. Hindi ko na magawa yung mga exercises, mga uh, stretching. Hmm. Antin na lang to. Kailangan mo kasi to. Kung wala ito, patay ka. Hmm. Hmm. Konti na lang, oh. Hmm. Konti na lang, guys, oh. Hmm. Yan. Dali. Hmm. Alam mo. Sakit ng likod ko. Hmm. Ah. Kunti na lang. Kunti na lang, Meng. Hmm. Tapos ito, papasok ko siya sa kulungan, guys, mamaya. Kasi baka malaglag na naman. Kawawa naman. Ah. Hmm, ubos na to. Ubusin na to. Ah. Hmm. Na. Injection na tayo. Yeah. Ito yung maganda na may ilaw, guys, oh. Yan, oh. So, kahit gabi kumakain sila, laki ng tiyan ni ano. Ito niyo ba? <laughs> Laki tiyan ni, ni Bambi, oh. Hmm.
Yan. So kahit gabi nakakain sila. Yan, kinalat na yung damo. <laughs> Uh, bukas ay kukuha na naman kami. Yan, ito yung pinanguha namin nakaraan, yung last vlog ko. Ano, na ano na nga oh, tuyo na oh. Tuyo na oh. Hmm. Mas gusto nila talaga yung sariwa eh. Hindi nila masyadong kinain no, kasi tuyo na. Siguro maganda ang kukuhain ko lang pang ano lang, isang uh, dalawang araw lang ganun. Kunyari ngayon and then para bukas sa umaga. Pagka tatlong araw na kasi tuyo na eh. Ayaw na nila. Hmm. Ayan. Si Dagul eh, okay naman na. Ayan, so injection na tayo guys. Pinakita ko lang sa inyo na kahit gabi kumakain pa rin sila. <laughs> Laking tulong talaga itong ating ano, uh, solar light. Ayan oh. Mm. Yung pati yung manok natin nakakain no, pagkagabi. Ayan. Ayan. Ayan na guys. So five milliliters ang uh, ibibigay natin sa kanya base dun sa dosage table. Ayan. Ito naman tayo tuturok sa kabilang leeg, kabilang side kasi bugbog na yung isa eh. Dami ng turok eh. Hmm. Yung mo, hindi siya makapalag eh. So, kahit yung pagpalag sa injection eh, hindi niya magawa. Yun na. Oh. Yan. Sana naman itong antibiotic na to ay ano, ah, uh, makatulong na. Hmm. Ayan. Ha? O, sige, papasok kita doon. Oo, papasok kita. Oo, papasok kita doon. Ayun lang. Obo. Ito ka na sa gitna. Kasi baka ano ka na naman. Ah, ano. Ano na. Oh. Mm-mm. Oh. Oo. Mm. Mais ka.
Guys. Ayan. Ayan guys. Nilagyan ko siya ng ano, uh, Madre de Agua yan. Saka ipil-ipil. Kinakain niya. Ayan o, kinakain niya guys. So at least ay kumakain pa rin siya ng ano. Siguro tiyagain ko na lang siya bigyan ng mga ganyan. Hmm. Kain niya. Yung dalawa, ayun. Pupumilit pumasok. Hmm. Thank you Lord. Sana naman ay maka-survive si Mengmeng. Nangyari na sa anak niya eh. Hmm. Anak ng tinola. Uy! Yung ubos niya. Sinara ko na nga yung pinto eh. And nakala, <laughs> sira kasi. Sinusuwag kasi nila to guys. Kaya ano, eto, tinapalan ko ng alang to. Sinusuwag kasi nila. Ito si Mengmeng. Si Mengmeng may kagagawa niyan. Kaya nasira yan. Oh, hindi ko pa naayos. Oh. Yan. Go Meng. Fight, fight, fight. Ano, ganyan lang siya guys. Oh, hindi siya makatayo. Ganyan lang ano niya. Pero at least ay ayan, kumakain siya kahit papaano. Siguro dahil kasi ilang araw na talagang ano guys, wala talaga siyang kain na ano. Hindi ko lang alam kung uubusin niya to ha. Kasi ganyan lang yan eh, patikim-tikim lang yan eh. Tapos sa ayawan na niya eh. Pero yan. Ito pala gusto niya yung ano, Madre de Agua. Hmm. Pero parang ngayon lang yan guys, kasi nung mga nakaraan, binibigyan ko ng dahon ng saging to, ayaw niya eh. So, parang ngayon lang nag-improve yung kanyang appetite siguro. Nakatulong din yung dextrose siguro kasi pampa-enhance din ng appetite yun eh, yung dextrose. Hmm. Ayan. Ang problema, inuubos nung isa. Hmm. Ay! Walastik ka oh. Ang daming damuro na. Si Bambi yan eh. Si Bambi sa Sitisay. Ayan. Hmm. Siya di ata malapit. At ayusin ko. Medyo inilayo ko siya. Para masyado malapit eh, no? Nakain pa rin niya. Hmm. Ayan, parang, kaya lang, para titigil na naman. Ayan. Ayan guys, tinaas ko. Hmm. Tinabit ko rin sa taas.
Kain lang, Meng. Eh, bukas gagawin na natin palagi yan. Yan. Oh, sige, kain lang. Maganda improvement yan. Kumakain ka na. At least ay may solid na kumapasok sa tiyan niya guys. Kasi um, parang tatlong araw na yata na ano, puro tubig lang ano, na dextrose ang laman ng tiyan niya. Pero ngayon at least ay kumakain na siya ng ano. Yung hindi niya pagtayo siguro eh, ano na yun eh. Sa, dahil sa sobrang hina na ng katawan niya, kaya hindi na siya makatayo. Hmm. Yan, ganyan gagawin ko sa kanya. Bukas bibigyan ko ulit ng ganyan na nakatali. Yan. Hmm. Nakain naman niya eh. At least paunti-unti. Paunti-unti. Okay na yan. May electrolytes naman saka ano eh, dextrose. Yan eh, ano yan. Protein parehas yan. Ipil-ipil sa Madre de Agua. Parehas na protein na yan. Ayan, ayaw na. O tumikim lang. So, katulad ng ginagawa niya, uh, tikim-tikim lang. <clears throat> Pero at least ay ano, mas marami siya nakain ngayon. Ayan, iwanan natin guys. Okay naman yung uh, pagkakahiga niya. Hmm. Uy, ito talaga nagpupumilit pumasok oh. Ayan, sara na natin. At uh, makauwi na at uh, alas otso pasado na. Sabi dyan. Uy, yes yan. Tabi dyan. Tabi dyan, tabi. Parang may camera. <laughs> Ayan guys, so ito talaga hindi ko susukuan. Kahit naman kahit naman si Tasha, saka yung mga naunang nadidisgrasya mga alaga natin, hindi ko naman sila sinusukuan at hindi ko naman sila pinababayaan. Kaya lang wala tayong magagawa kung mawawala. Pero at least ay ginawa natin yung uh, ating makakaya. So ito, uh, tingnan natin bukas guys kung ano magiging uh, response ni uh, Meng Meng sa mga medication na binigay natin sa kanya ngayon. Ayun, hanggang dito na lang guys. At uh, maraming salamat po sa inyong panonood. Muli sa mga solid Kabokal's, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And uh, shout out po sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan from U S California. And sa lahat po ng mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating Amazing na buhay. Bye-bye!